May nag-offer sa akin na promotion na 100,000 daw ang i-offer sa akin para daw i-promote ko yung games nila. Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat for today's videos. Kaya may nag-offer po sa akin guys ng mga games. Sobrang dami po talaga nag-offer, nag-message sa akin. Pasensya na po kayo guys sa lahat po ng mga nag-offer po sa akin ng games na para i-promote po yung games nyo ay dati sa umpisa talaga marami nag-offer sa akin dati, inofferan ko tapos hindi nila gusto yung video ko, eh wala akong magagawa. Pero I decided talaga na ayoko na pong gamitin yung sugal sa aking pagbibideo. Mas maganda po, mas promote pa yung mga product, mga item, mga restaurant. Mas gusto ko pa yun, mas gusto ko pa yun, mas komportable ako kasi pwede mong i-promote yung kanilang mga pagkain, pwede mong i-promote yung kanilang stores, pwede mong i-promote yung kanilang mga lechon-lechon, mga ganyan. Mas okay yun, mas komportable ako dun sa mga pagkain. Pero pag sugal, mahirap na. Dati sa halaga, may nag-offer sa akin dati 10,000 a month, pero hindi ko po pinatulan yun. Pero ngayon may nag-offer sa akin 100,000. Ay, ayoko po. Mas, although sabi mo ng pera po yun, pero mas mahirap kasi kapag pera ng taong bayan, tao ng mga nagsusugal, mahirap talaga. Na-experience ko na rin po dating nagsugal talaga sa ibang ano yun, pa sa pill, alam mo na yung pill, alam mo na yung pill. O, basta ayoko na po sabihin kung ano po yung title nun, basta mahirap kasi kumita ng pera talaga pag galing sa kaban ng mga tao talaga kapag natatalo sila, di ba? Hindi mo natin alam yan, yung mga naggi-game na yan is kinukuha nila pang benta ng mga sasakyan, benta ng bahay, benta ng mga kalabaw, di ba? Mahirap. Kaya I suggest po talaga na hindi ko po muna offer yan. Nababasa ko po lahat ng mga message nyo, especially sa TikTok, sa Facebook. Kikita ko po yan na, pero hindi ko pinapansin kasi mahirap mag-promote ng mga games na yan kapag ino-offeran ka ng malaking pera talaga. Mahirap talaga, masisilaw ka sa pera ng 100,000. Pero hindi ko pinatulan kasi although sa malaking pera yun, di ba? Pero mahirap kasi nakasalalay yung page mo dun sa mga games na yon, sa page na yon, at sa mga games na yon offer. Kasi mahirap po, mas maganda po talaga na pagsikapan mo na lang yung pera na yan sa Facebook, di ba? Mahirap talaga. Mahirap abutin yung pera na yun ng 100,000. Mas gugustuhin ko pa pong mag-content creator ng mga ganito compare sa mga sugal. Kasi kahit kikita ka dito ng mga 10,000, 20,000, 30,000, at least pinagpagura mo yun, di ba? Hindi galing sa sugal. Yun lang. At sana may natutunan kayo sa video na to. Sa lahat po ng mga followers ko guys, please, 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 mag-comment lang kayo dito kung okay po ba yung ginawa ko at hindi ko in-accept yung offer nilang 100,000. Thank you and God bless you all.